At dahil nga po guys na maputik pa po ang pag-akyat po ng mga kabundukan, ay talaga naman pong hindi po tayo makakapunta po at makapamasyal sa mga magagandang lugar po dito sa bayan po ng San Francisco, Quezon. Kaya ang gagawin ko po sa araw po na ito ay ililibutin po natin ang isang lugar po dito na talaga naman pong meron na pong sentimental value po para sa akin, sapagkat ito pong lugar po na ating pong pinepestuhan, dito po ako nag-umpisa po ng aking pong pag-video, ng ating pong pag-vlog nung una-una pa lang po. Kaya mayroon po itong sentimental value para po sa akin at ito po ipapakita ko po sa inyo ang kabuuan po nitong lugar po na ito na aking pong pinupuntahan. Itong lugar po na ito guys, sa ating pong pinepestuhan sa ngayon, ito po yung kapag ka ako po ay nagkumakanta, ayan, dito ko po, dito po ako nag-i-install po ng aking pong mga gamit para po makakanta at ito po yung ating pong pinakang background. Pupunta pa rin po tayo dito sa pinakang kabila po na ito at ipapakita ko naman po sa inyo yung pinakang lugar po na akin naman pong pinagpipistuhan kapag ka ako po ay nag-e-edit. Ayan, ito pong pinakang lugar po na ito. Ayan, itong pinakang pinag-uupuan po natin pagka tayo po ay nag-e-edit at alam nyo po ba guys kung ano po ang ginagawa ko kapag ka na umuupo po ako dyan. Ito po, nagsisilab po tayo ng mga uh, kayakas o kaya naman po ay mga bunot para naman po wala pong lamok. Kasi nung una, napansin ko po dito, kapag ako'y umupo, hindi ako mapakali. Kasi nga po, napakarami pong lamok talaga, grabe. Kaya ang ginawa ko na ito, kapag ako'y pupunta po dito at talaga naman pong naglilibang-libang, ito, nagsisiga po tayo para naman po yung lamok ay medyo matakot at medyo lumayo. At hindi pa palang po yan guys, ha. Mayroon pa po tayo ditong pupuntahan sa pinakang ibaba naman po nitong bundok po na ito. Nakalimitan ko rin po siyang pinupuntahan kapag ka ako po ay nagbablog. Nandito na nga po tayo guys sa pinakang ibaba po na ito. At alam niyo po ba guys kung bakit ito malilom sa pinakang lugar po na ito? Kasi po na may malaki po rito pinakang bulak po dito. Ayan, kaya kapag ka umupo ka po dito, malamig at presko po at talaga pong sariwang hangin po yung ating pong malalanghap kapag ka dito po nakapisto. Kaya ito napakalimit ko rin po rito umupo at pag minsan dito rin po ako nag-e-edit ng aking pong mga ini-upload na video. At hindi lang po yan guys, hanggang doon yung pinakamaganda rin po itong pinakalugar po nito. Kaya kapag ka nakaupo ka po dito sa pinakalugar po nito, yung ating pong isipan ay talaga naman pong fresh, na fresh at talaga pong parang nakakapag-isip ka ng maganda kung ano po ang gagawin po ninyo. At ito nga po guys, hindi po tayo makapag-vlog po sa mga malalayong lugar. Kaya ito, itinutur ko po muna kayo sa aking pong isa sa naging paborito ko pong pwestuhan kapag ka ako po ay nag-e-edit, kapag ka ako po ay meron pong mga iniisip, talaga naman pong dito po tayo nagpupwesto sa pinakalugar po na ito. At ito nga po guys, ako po ay pansamantalang magpapaalam na. Maraming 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 salamat po sa inyong panonood, sa lahat po ng mga solid po nating followers, sa lahat po ng mga manonood po ng ating po mga video. Ayan, maraming maraming salamat po. God bless you all.